Ay, tagal naman maluto nito.
Daddy, luto na po ba yung food?
Ah, anak, hindi ka na pala. Ito, maluluto na to. Paborito mo, hotdog.
Hot dog?
O, bakit?
Seriously?
Yes.
Ah, gusto ko per fried chicken.
Eh, anak, pasensya ka na, hotdog lang yung kaya natin ngayon. Wala pa yung Saudi, daddy. O, ito, oh, maluluto na, oh.
Kapag si Mami, kapag si Mami, ang niluluto niya sa akin kung ano yung mga gusto ko, fried chicken. Gusto ko pang fried chicken.
Ito lang yung kaya natin, anak. Wala pa tayong sahod.
Ayoko kumain. Gusto ko ng fried chicken.
Oh.
You know what, Daddy? Hindi na lang po ako kakain. Gusto ko pa ng fried chicken.
Kasi!
Cassandra, bakit di mo kinakain yung pagkain mo?
Eh, kasi gusto ko ng fried chicken.
Eh, yan lang naman yung niluto ng daddy mo eh.
Ayoko nga nun. Gusto ko ng fried chicken ng purple ni Daddy. Buti pa si Mami binibili lahat ng gusto ko or niluluto lahat ng gusto ko.
Grabe ka naman, Cassandra. Don't waste your food. Alam mo, pinaghirapan yan ng daddy mo for sure.
Kahit na ayaw ko ng hotdog.
Cassandra, ganyan ba talaga tinuro sa'yo ng mga magulang mo? Di ba dapat ma-appreciate mo kung ano yung binibigay sa'yo?
Pero ayaw ko nga nito.
Cassandra, stop. Pinagsasabihan lang kita. Alam mo ba, yung mga bata dyan sa kalsada, di ba naghahanap sila ng pagkain, pero wala silang nahanap, wala silang nakakain. Ikaw nga, maswerte ka eh. Kahit nasabihin na natin na walang kaya yung daddy mo, binibigay niya pa rin lahat sa'yo. Nag-e-effort siya, di ba, para may makain kayo araw-araw?
Pero kasi ito parang hindi pa luto eh.
Anong hindi luto? Luto na yan. Naka-steam lang. Eh, tsaka nasan pala yung mami mo?
Eh, ang alam ko lang, nag-away sila tapos after that hindi ko na nakita si Mami.
Hmm. Sige na, kainin mo na yan. Dali na.
Ayoko.
Ay, kainin mo na yan. Dali, sabay tayo kumain. Ah, dali na. Sandra, please, let's eat. Okay?
Isa lang kakainin ko ah.
Dala ka. Basta kumain ka dyan. Sayang yan. Sige na, kumuha ka dun ng rice. Para makakain ka na. Anong oras na?
Mami?
Anak, S- ah, anak, baka ito na yung last natin na pagkikita, ah. Aalis na kami ni Gavin, eh. Pupunta na kami ng ibang bansa.
Sino po si Gavin?
Ito yung new baby ko. Ito yung brother mo. Kaya lang, Cassandra, hindi ka pwede sumama eh.
Saan po?
Aalis na kami papuntang Dubai.
Pero anak niyo po ako. Kailangan ko po na nasa kasama kita. Ito po, meron po akong bag.
Anak, alam ko nakita mo ako nag-iimpake kasi aalis na nga kami eh. Pero kasi new family ko na sila eh.
Pero family niyo din naman po ako.
Anak, hindi ka gusto nung asawa ko eh. Kasi anak ka ni daddy mo. Ito lang anak ng daddy niya. So, siguro maintindihan mo rin pagtanda. Pagtanda mo pa, eh, hindi ka talaga pwedeng sumama, anak eh. Magpapakabait ka, anak ha. Mamimiss ka ng mami, mahal na mahal kita. Anak, huwag mo isipin na pinabayaan kita ha. Sadya lang talaga na mas pinili ko yung bago kong pamilya. Pagod na akong maghirap kasama ng tatay mo eh. Mag-aral ka mabuti ha, mamimiss kita anak. Anak, huwag ka nang umiyak. Bitawan mo na yung bag mo, Cassandra, hindi ka sasama. Hindi ka pwedeng sumama. Kung di man tayo magkikita, lagi mong ikip sa puso mo na mahal kita. Sige na anak, hayaan mo na kaming umalis ha. Sorry, Cassandra.
Mami, wag po, wag niyo po ako iwan.
Cassandra, paano naman kami magiging maasenso magkapatid mo, kapatid mo kung sasama ka sa amin?
Wag po, Mami.
Oy. Oh, saan ka galing?
Yan po, iniwanan na po tayo ni Mami.
Mm. Ay, anak, hayaan mo, pasensya ka na. Hindi ko agad nasabi sa'yo. Alam mo na, eh, kala ko mag-work pa yung relationship namin, kaso mukhang hindi na. So, hayaan mo. Ah, nandito naman ako para sa'yo. Gagawin lahat ng daddy. Para maibigay lahat ng gusto mo.
Sorry po kung naging rude ako.
Okay. Sige, naiintindihan naman kita eh. Pasensya ka na din ha kung yun lang yung kayang ibigay ng daddy mo ha. Hayaan mo, magtatrabaho maigi si daddy para maibigay sa'yo lahat ng mga gusto mo. Ha? Okay ba yan?
Someone must have broken my heart, like really torn it apart in another life, in another life.
High five!
Someone must have really me up, like caused my heart to stop in another life, in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to get. I don't know why I just can't believe in it.